So what's up guys, part two na naman to guys. Ah, kakain din ng gulay. Ah, ito naman ay langka guys. Ito ay langka guys ah. Try ko lang guys kung... Pero kumakain naman ako dati nito. Ngayon hindi, tagal ko nang hindi kumakain nito guys eh. Kaya no, lang, langka guys, langka yan. Gulay na langka guys. Pero mukhang ano to, gata to guys eh. Gatang langka guys. Ayan oh. Gatang langka. Ah, yan ang ulam ko ngayon. Mga tanghalian guys. Yan, oh. Ayan. Hindi ko nga alam kung masarap to guys eh. Ano naman siya? Malambot yung pagkaluto guys. Slender ko. Konti lang, konti lang. Maalat lang. Maalat ng konti yung pagkaluto niya guys. So yan oh. So tara. Titikman ko. May lasa naman na konti. Maalat na lang konti pagkaluto. Masarap naman. Kasi kumakain ako ng langka guys eh dati. Ngayon, try ko kumain. Sarap. Pwede. Ayan o. Langka guys ha. So kain tayo guys. Hindi ako nandidiri ha. Sarap to. Hindi ako si ano, Tito Mark ha. Hmm. Sarap. Hmm. Sarap yung pagkaluto, maaalat konti. Tapos hinalo ko sa kanin.
Galing ah.
So, binukbang ko nga guys. Minukbang ko na guys yan. Hmm? Sarap. Oh, big shout out sa kumakain ng gulay na langka guys. Masarap pala to. Ayan. Oh, big shout out sa inyo yung kumakain ng langka guys na gulay. Masarap pala ang gulay na langka guys na may gata. Hmm. Ito. Sarap. Tapos yung laman niya, baboy guys. Ayan o. Sarap. Suwabe. Hmm, bunti na lang kanin ko guys. Hmm.
Sarap. Sorry. Last, last. Mm. Bang. Mm. Mm.